Alright, so yung mga kabunit, good morning, good morning. Ngayong araw na to, nasa deliver na naman tayo. So yun lang yung karga natin, no? Medyo mahina ngayon kasi kukunti yung parcel namin pagka Monday. Ayan, oh. Yan lang yung ating deliver. Mga oras na to, siguro saglit lang yan. Abutin din pa rin tayo dyan ng mga 11:30. Kasi makakaalis pa dito sa warehouse kung anong oras na. So yun lang mga kabunit. So tapos dito nasa tabi pa kami ng ano, ng under construction. Kita nyo buhay ng construction mga kabunit. Yan o. Oh. Talagang sa buhay ng mga construction na yan, talagang sakripisyo. Hindi biro. Hindi mo biro yung ganyang klase ng trabaho. Yan. Nagpapakahirap sila yung mga tatay para sa kanilang mga anak, para mapag-aral sila ng maayos. So kaya yung mga anak natin dyan, na mag-aral kayo mabuti. Dahil para hindi nyo sapitin ang mga ganitong sistema ng trabaho. Yan o. Napakahirap ng ganyang trabaho. Naranasan ko yan mga kabunit. Nagtrabaho din ako sa ganyan. Talaga namang sakripisyo. Aakyat ka dyan sa ganyang sistema na walang safety. Oh, kalahin mo yun, oh, walang mga safety belt. Ang taas niyan. Pag nahulog ka diyan sa lugar na yan, talaga namang may kalalagyan ka dyan. Pag hindi ka baldado, eh, pag sinama-sama pa, sementeryo. Kaya yung mga bata, yung mga anak natin na pinag-aaral natin mabuti, mag-aral kayo mabuti. Nang hindi nyo sapitin ng ganitong trabaho. Di ba? Oh. Yan. Yan yung kanilang tinatrabaho. Ganyan ang trabaho ng mga construction. Pero kahit ganyan yung trabaho yan, marangal yan. Talagang yan eh, nakakatulong sa pamilya. Yung ganyang sistema. Alright, so yun mga kabunit, pinakita ko lang ito sa inyo. Ito ay under construction namin dito.
So ganyan din ba ang trabaho ng inyong mga tatay, kapatid, tiyuhin? Marangal na trabaho yan. Pero pag natapos to, ang ganda nito. Warehouse yan, mga kabunit. Warehouse ang ginagawa niya. Kabunit, nandito tayo sa paaralan ng elementary ng Lecheria. So ito yun. Yan. Ito ang elementary. Lecheria Elementary. Ito yung guard. Yan. Chip, thank you. Okay na. Alright, so yun mga kabunit, konti na lang yung ating parcel doon. Kaso may mga burao tayo mabalikan. Talaga naman. Oh, akalain mo, nakakarating tayo dito sa mga ganitong lugar, oh. <laughs> Sus, Ginoo. Albert! Parcel mo! Nasaan ka na? Anak ka ng titing. Yun. Ayun, oh. Pero masukal niya, mga kabunit, oh. Oh. Dito may malawak pang lote dito, eh. Oh. Sa dulong ito ng kanluran. Itong likod na ito, mga kabunit, pag hindi ako nagkakamali, sementeryo yan eh. Alam ko, sementeryo yan eh. Sementeryo ng Lecheria. Sus, Mariosep. Alright, so yun mga kabunit, mamaya na lang ulit. Update, update.